Ayan mga paps, free delivery. Ayan o. Install natin itong battery dito sa Suzuki Vitara two thousand twenty-three model. Ayan. Ang napili nilang brand ng battery, itong Motolite na Enduro. Ang size na ito, two S M. Yung lumang battery kasi nila mga paps, two S M din na Motolite Enduro. Subok na daw nila, umabot daw po ng four years. Eto mga paps yung lumang battery nila, ayan, kulay white pa siya. So iba-iba talaga tayo na experience sa battery. Minsan nagtatagal, minsan dalawang taon lang ganon. So sila kasi nasubukan na nila to, kaya ito ulit yung kinuha nilang battery. Araw-araw ginagamit itong sasakyan mga paps, pumasok sa eskwelahan. Kanina tiningnan ko sa Google Map kung saan sila pumapasok. Nasa seven kilometer din po yung layo buhat dito sa Cabiao papunta dun sa pinapasukan nila. May ibang nagsasabi na mabilis daw masira yung battery kapag ka na-stuck pagka hindi ginagamit yung sasakyan. Meron namang iba sinasabi nila kapag madalas gamitin yung sasakyan, mabilis masira yung battery. Kayo mga paps, anong masasabi nyo dun? Kanina kasi mga paps, natanong din ako ni madam kung ilang taon daw ba'y tinatagal ng battery. Nabanggit ko nga, nasa two to three years din po, depende sa gamit. So nagulat sila kasi yung kanilang lumang battery umabot ng four years. So eto mga paps, nakakabit ko na. Ngayon, check natin yung charging niya kung nagkakarga. Yung po bang alternator. Ayan, pinaandar na nila yan mga paps. Tap lang natin yung tester nito sa positive negative ng battery. Pwede rin kayong gumamit ng voltmeter. Ang importante lang naman dito, masukat natin yung voltahe habang umaandar yung sasakyan. Ayan, good charging naman siya basta nasa fourteen. So walang problema yung alternator mga paps. So eto mga paps, pauwi na ako. Magang-maga kasi yan kanina eh. Kailangan yata ng battery dahil papasok nga sila sa eskwelahan. Naisipan ko lang i-video yung tulay. Ayan nga, may nagja-jogging pa dito mga paps oh. Ayan. Tapos naisipan ko na rin mag-picture dito. Nagandahan kasi ako. Pakita ko sa inyo mga paps yung service ko. Ayan na. Eh, Honda Click, apakaangas. Eto na may lumang battery mga paps, kamustahin natin. Uy, kamusta ka na ba? Napakatagal ng serbisyo mo ha. Ang dumi-dumi mo na, di ka nililinis. Ayan, check natin mga paps. Tap lang natin sa positive negative ng battery. Ito naman lagi ang ginagamit nating tester. Ayan. eleven point five one voltage na lang mga paps. Tapos punta tayo sa J I S. Ang J I S na ito mga paps, yung two S M battery na Motolite Enduro twenty-six, ah, sixty-five D twenty-six, ayan. Bumabase na lang ako mga paps sa ibang battery. Eh. Usually kasi yung mga ibang two S M, sixty-five D twenty-six, ayan oh. Itong Megaforce. Tapos itong M-Track Plus, ganun din mga paps. Ayan. twenty-six, ah, sixty-five D twenty-six. Ayan mga paps. Eh ito kasing Motolite Enduro, wala naman nakalagay sa kanya na kung ilan yung ano. Ang nakalagay lang sa kanya twenty-six. Kaya ginagawa natin sixty-five.
Ayan, walang nakalagay. So, yun. Pares naman silang two S M. Okay lang naman siguro yan mga paps. Ayan, nakalagay zero zero. Based lang sa aking observation mga paps, kapag zero zero na ganyan, tapos charge retest, sira na yung battery mga paps. Nasubukan ko na rin kasing i-charge yung mga ganitong battery. Kaya wala na talagang pag-asa. Magkakarga siya pero kinabukasan mahina na rin talaga yung battery. So ayan, babay na. Salamat sa four years. Junk ka na, benta ka na ngayon sa junk shop. Yun lang mga paps, salamat.